Ayan mga bishi, gala tayo dahil di off na naman ngayon namin. So, naboboring kaya kami, kaya gumala kami. Ayan, sabi ni ate, punta daw kami doon sa factory ng mga original na sapatos. Kaya ito, naglalakad kami hanggang papunta doon sa sapatos. Ayan. So, katapos nga lang namin kumain, medyo may naaamoy ako sa aking bibig. Ay, napakabango nga naman talaga ng ulam namin. Amoy abnormal. Ayan. So, may nakita kaming bulaklak. Ayan, akala mo dito ay bulaklak ng mga patay. Ito ay uso yan dito sa Hong Kong ng mga bulaklak. Kung may makita dito sa Pinas, bulaklak lang ang mga patay, yung may mga ganito. Pero dito, mga decoration yan. Ayan. Panlaki-laki naman ng aloe vera. Sobrang laki. Ayan, may mga halaman siya na pangpaswerte. Kung gusto nyo may mga paswerte, ayan, pumunta lang kayo dito sa North Point. Ayan. So, ang dami-daming halaman na magaganda, pangpaswerte, pang lucky plant. Ayan, so may nakita na naman ako nitong pototoy. Ayan, yung pototoy na ibang-iba ang size. Natikman nyo na ba yung iba-iba ang size ng pototoy? May medium, may small, may large, at iba-iba ang lasa ng pototoy. Kung kayo ay natikman, comment below kung nakatikim kayo ng iba-ibang pototoy. Ayan, puntahan kati-kati naman ang aking puwet, kakalakad. Ito na ang mga paninda sa North Point, parang Baclaran lang. Ito ay parang Baclaran lang. So, dito ko sa North Point, no, may bibilhin sana ako. Ayan. So, hindi ko mahanap, kaya naghanap kami ng gusto namin bilhin. So, hindi pa kami nakarating doon sa gustong puntahan ni ate, yung factory ng mga sapatos. So, dito na kami ng mga factory ng sapatos. Ito na nga, ayan. Napakalaki naman ng sapatos na to. Ayan, so gusto kasi niyang bumili para sa anak niya dahil ang galing-galing magbasketball ng anak niya. Sobra. So, ayan, may nakita nga kami ng sobrang laking sapatos. Grabe naman ito. Pangdambuhala naman ang may-ari nito. May mga paa pala kayong ganito. Diyos ko mio. Buong mukha mo ay isang paa na. Maliit pa ang mukha mo sa paa. Nakakatakot naman pag ganyan ang karelasyon mo, ang malaki ang paa. Malaki din siguro yung sa kanya kasi malaki ang paa. Nako po, mio Marimar. Kaya ito, kung gusto niyo bumili ng sapatos, pumunta lang kayo dito sa Adidas. Ayan, ang sapatos na ito. Sobrang laki, ang gaganda pa. Kayang-kaya naman ang bulsa, murang-mura dahil nag-sale po sila. Dito lang yan sa North Point, Hong Kong. Ayan, sapatos. So, ayan. Ito na nga yung sapatos na sobrang laki na naaamis talaga ako dito. So, first time ko makakita nito na sobrang haba.
Kasing haba pa ng mukha ko. Diyos ko, hanggang didi ko na talaga itong sapatos na ito. Napakalaki. Sino bang may paa na ganito? Patingin naman, di ko talaga nakita ang may paa ng ganito sa sobrang laki. Si Dambuhala <laughs> ata ang paa nito. Isa, dalawa. So, na-amaze talaga ako dito sa sapatos na to sa sobrang laki. Naaaliw ako. Ayan, punta naman kami dito sa Nike ito. Nike, inikot na namin yung mga original na mga sapatos. Kung saan-saan lang kami napunta dahil wala nga kaming magawa at boring at nag-i-inquire si ate ng kanyang sapatos para sa anak niya. Ito naman ang mga sandals na parang barko. So ikaw kung kinulang ka sa height, ayan, bumili ka ng ganito na sandals. Bagay ito sa'yo pang patangkad para sabay-sabay tayong tumangkad na kasing tulad kong pandak. Kaya let's go to the party. Ayan, ayan ang mga sapatos. May iba-ibang kulay. Ayan. So ito naman si ate na uhaw. Gusto daw niya ng pampaganang soft drink. So naaliw naman ako kasi lagi siyang umiinom. So hindi talaga ako umiinom ng kanyang iniinom. Kaya tinanong ko siya kung para saan daw yan. Sabi niya man ang pampagana ng Torjak. Diyos ko mio, napati ako, napabili talaga ako sa pampagana ng Torjak. Sinubukan ko kung gagana ba talaga. So na ayan, ayan, sa kakakatorjak, sa kakainom ko ng ano, nabaliw na. Nasobrahan ata sa Torjak <laughs> si Nancy, ayan. So, ayan, so nasarapan ako sa Torjak, kaya simubok uli ako sa pag-inom kung gaano ba talaga. Sobrang sarap pala, nakakalasa talaga at nakakainit at gustong gusto mong torjakin. Diyos ko mio Marimar, wala pala akong asawa dito. Diyos ko, papagalitan talaga ako nito ng aking mister. Ang sarap. Ay, ang sarap talaga. Grabe. As in, ito naman ang aking panty na binili. So, ayan, mag-i-imagine na lang tayo nitong panty. Susubukan natin. Ayan. Parang mahirapan naman si mister sa paghubad ng ating panty. Kung kayo.
O, diba? Pag ano ng asawa mo, pwede mo siya dito.
Hmm. Pwede mo gawing mas, oh, ganyan.
Ilagay mo sa ulo. Tapos pwede mong gawing mask.
Mas, i-mas mo. Hindi yan, dito yan, dalawa yan, dito, di yan, dito yan, dalawa.
Tama na nga yun yung akin.
Ah, mm. Yung dalawang paa dito. Pag ganyan, baliktad.
Pag ganyan?
Oh, ganyan.
Ganyan, tapos?
Oh, diyan, sa ganyan.
Ah, ganyan pala.
Oh, ganyan siya. Oh, ganyan ka magmas.
Pwede mo daw gawing mask.
Yung ano talaga, ito dito talaga, ito talaga yung ganyan, ayan, yan, yan, ganyan.
Oh, ito? Ito? Ah.
Oh, ganyan, ah.
Ang hirap.
Ayan, ay bagay itong mask.
Paano daw magsuot ng mask? Ayan, ito mask. Magsuot tayo ng mask.
Ayan. Kaya, mask kayo dyan.
Yan. <laughs> Just to be.
Bumili lang, murang-mura lang itong mask. Bagay ito para sa inyo. Kung wala kayong mask na makikita, ito na lang ang gawin yung mask kay mister at hindi na maghanap ng iba. Ayan. So, ito naman mga OFW. Kaya wag nyo kaming husgahan kung saan-saan lang kami nakakatulog sa mga gilid-gilid. Dahil gusto lang namin magpahinga. Dito naman isang babae ay kinatik-kati na dahil ayan, short, short, short kasi at ang daming nangangagat. Kaya kamot ka ng kamot, kamot ka ng kamot. Sige lang, kamot ka ng kamot. O, diba?
May dala ko ng shampoo.
Pante. Ayan, kay butas-butas na pala yung panty ko. Diyos ko mio marimar. Pwede na siya palitan. Palitan natin yung butas-butas o nakamura, di ba? 3 for 100. Oh, 3 for 3 for $11 lang. 3 for 11.
O, dali ka. Kasya mo ba yan?
Oo, ang payat-payat ko kaya. Ba, sexy. 3 for $11.
Ito nga, bumili nga ako ng bra dahil wala na pala akong bra. 10 years na akong hindi nakabili ng bra. So, ang hirap naman pala bumili ng bra. So, ito nakita ko. Parang may buka-buka na conscious ako dito at sinukat ko na wow, mali naman pala itong aking pagsukat dahil may suot-suot akong bag, pati yung Chinese nakikitulong na rin. Sabi niya tanggalin ko ang ano bag. Ayan, sukat-sukat lang ako. Ayan, ito na naman si Makati. Kinati na naman ang kanyang ano.